Alam mo ba na may papel din ang barangay para sa taong may kapansanan? Legal basis, RA 10070, PWD Affairs Office, RA 7277, Magna Carta for PWDs, DILG Memos, PWD Inclusion sa Barangay Development Plan. Sa barangay nagsisimula ang tunay na serbisyo, kaya mahalagang alam natin ang ating karapatan at tungkulin nila. Uno, pagrehistro ng taong may kapansanan. Barangay ang unang nagtatala at nag-iendorso sa PDAO o LGU. 2. Pagbibigay ng referral at endorsement para sa financial, medical o social assistance sa LGU o national agency. 3. Pagtulong sa accessibility at inclusion. Dapat tiyakin na ang mga programa at aktibidad ay accessible. 4. Pagbuo ng barangay committee o focal person para sa PWD. Tumulong mag-monitor ng mga programa. 5. Pakikipag-ugnayan sa PDAO at NCDA upang matiyak na natatanggap ng mga PWD ang nararapat na serbisyo. Pero ang tanong, alam niyo ba kung ilang porsyento ng pondo ang dapat nakalaan para sa atin, persons with disability? I-share ko ang sagot sa next video, kaya make sure na naka-follow ka. Follow Boss Lekem for more.